Hi mga miss, super late upload na naman nga ito. Umalis nga muna si Dada at meron nga lang siyang trabahong aasikasuhin. At dahil wala nga si Dada, ako munang mag-aasikaso ng mga alagang baboy namin. At eto na nga yung mga alaga naming biik at mga inahing baboy. At dahil nga mag-aalas dose na ng tanghali ay pakakainin ko na nga sila. Inuna ko na nga itong isa naming inahin. Kapag nga nagpapadede pa sila ng kanilang mga biik, ay pinapakain sila tatlong beses sa isang araw. At kapag naman lutas na ang mga biik ay dalawang beses na lang sila pakakainin sa isang araw. Ganito nga ang makikita nyo kapag buhay probinsya ang pag-aalaga ng mga baboy. Malaking tulong din kasi itong pag-aalaga namin sa aming pamumuhay. Kasi kung wala kaming alagang baboy, hindi siguro kami makakaraos sa pang-araw-araw naming gastos. Kaya malaking tulong din talaga ang pag-aalaga ng mga baboy. Basta't magtiyaga ka nga lang at magsipag at isipin mo palagi ang pangarap mo sa pamilya. Anyway, natapos ko na nga silang pakainin at ngayon ay paliliguan ko naman sila. Gustong gusto talaga nila yung pinaliliguan sila. Pagkatapos ko naman paliguan ang mga inahin namin ay pakakainin ko naman ang mga biik. Medyo nahirapan pa nga ako mag-video-video dito dahil hindi ko alam kung saan ko ilalagay yung stand ng camera. Medyo lubak-lubak kasi yung sahig dito at hindi pa pantay. Eto nga pala yung feeds ng mga biik. Ang bibilis nga lumaki ng mga biik at hindi ko namamalayan dahil lagi nga lang ako sa loob ng bahay. Eto ngang mga pinapakain ko ay mga lutas na at nasa kabila nga lang ang kanilang mama pig. Isa nga sa pinagpipray namin na sana lagi lang maging healthy ang aming mga alaga. At eto nga yung kanilang mama pig. At buntis na naman nga itong isa naming inahin. Eto kasi yung nauna mga na kaya una rin nalutas ang kanyang mga biik. At malalakas na nga rin sila kumain. At dito naman nga ako sa kabila magpapakain ng feeds. Tinatawag ko nga sila dyan para lumapit sila. At kapag narinig nga nila agad yung plastic na lagayan ay agad na nga silang lumalapit. Pagkatapos ko naman nga dito ay doon na naman nga ako sa isa. Natatawa pa nga ako dyan dahil yung iba ay nagsilapitan na pero yung isa ay nagpabingi-bingihan pa. Hindi ko alam kung baka busog pa nga siya kaya ayaw niyang lumapit. Dead ma nga lang siya at walang pakialam. Bahala ka nga at mauubusan ka ng pagkain. Dito nga sa kabila ay oras na para magpadede. Natutuwa talaga kami dito sa isa na matagal na naming inahin dahil napakabait. Dahil sa tuwing nanganganak nga siya ay hindi siya matapang or nagagalit. Yung iba kasing inahin kapag bagong panganak lang ay hindi ka nga makalapit dahil matapang at nagagalit. Anyway, nagwalis-walis nga muna ako dito dahil marami ng dahon na nagkalaglag.
At ganito na nga sila kapag tapos na kumain. Ang sasarap na ng tulog dahil mga busog na. At eto pa, ay sana all. At dito naman sa kabila ay ganon din, mga tulog na. At pagkatapos ko nga sa aming mga alaga ay aasikasuhin ko naman yung aking trabaho.
Nilabas
Nilabas ko na nga muna yung isang study table dahil dito ko nga balak sa labas.
dala
Dala-dala ko pa nga yan yung notebook ko. Diyan ko kasi isinusulat yung mga step by step kong mga gagawin kung halimbawa meron akong mga promotional video.
dahil.
Dahil minsan nakakalimutan ko kung ano yung uunahin kong dapat gawa ng promotional video. At hanggang dito lang muna. Salamat sa panonood. See you in the next vlog.